Isa na namang araw na kasama nyo ang inyong probinsyanong si Dwin. At ngayong araw nga ay mag-iihaw tayo ng puset na walang kasing lupet. Ayun, manong! Una ko ang ginawa dyan ay tinanggalan ko ng laman loob at itong parang plastic na nasa gitna ng pusit. Mas okay kasi pag tinatanggalan natin ang laman ng loob nang sa ganon, maipasok natin yung maipapalaman natin mamaya. At syempre, ang pinaka-purpose talaga niyan, para hindi yun malansa. Pagkatapos ko nga ito malinisan, ay ni-slice-slice ko lang yung panlabas para naman nang sa ganon, kumapit mamaya dyan yung imamarinate natin. Tapos syempre, masisiguro natin na maluluto siya. Mas madaling maluto syempre. Syempre, siguraduhin lang natin na hindi mahihiwa hanggang doon sa loob. Para sa ganon, hindi lumabas yung ipapalaman natin mamaya. Tapos syempre, mahirap din yan iluto pag tinagos natin hanggang sa loob kasi yung katas niya, tutulo yan. At syempre, para maging intact yung flavor niya sa loob, umpisahan na nating i-marinate. Naglagay lang ako dito ng kalamansi, pantanggal ng lansa. Soy sauce, syempre, hindi mawawala. Naglagay din ako ng konting patis dito. Syempre, paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Naglagay nga rin pala ako dito ng soda para nang sa ganun mas malambot mamaya yung pusit. Tapos syempre, konting asukal din. Pagkatapos, hahalo-haloin na natin. Malinis nga pala yung kamay ko dyan, wag nyo akong ibabash. Tapos, umpisahan na rin nating timplahin itong ating ipapalaman. Kamatis, luya at sibuyas lang ang ating gagamitin dyan. Syempre, titimplahan din natin ito para naman kahit sa loob ng pusit, may lasa na to. Ganun rin naman yung ititimpla natin, soy sauce, patis, at syempre, konting asukal lang din. Tapos, hahaluin lang natin yan. Pwede nyo na nga rin hindi lagyan yan ng palaman kasi sa marinate na ginamit natin kanina, panigurado malambot na yung pusit. Pero syempre, mas masarap pa rin kung may palaman. Kaya naman yun yung ating gagawin for today's video. Pagkatapos nga nating matimplahan, oras naman na para lagyan na natin ng palaman itong mga pusit. Medyo mahirap nga lang yung paglalagay dyan kasi medyo maliit lang talaga yung butas ng pusit. Siguro gagamit na lang tayo ng mas maliit na kutsara. Pero ito, kinamay ko na. Pagkatapos ko ang mapuno yung lagay niya, ilalagay ko na rin itong ulo. Lalagyan ko lang yan ng toothpick para hindi humiwalay yung ulo pag iniihaw na mamaya. At ganun din yung gagawin natin dito hanggang sa maubos natin yung palaman at malagyan lahat ng mga pusit na iihawin natin. Mas masarap nga rin talaga pag kinakamay, nandun talaga yung personal touch na tinatawag. Pero naghugas talaga ako dyan, kaya wag nyo akong ibabash, malinis talaga yung kamay ko dyan. At oras na syempre para ating ihawin. Ito ang tatlong to yung unang batch na inihaw ko. Tamang timing nga lang talaga sa pag-ihaw ng pusit para ma-achieve mo yung malambot na pusit. Hindi mo kailangang i-overcook yan kasi pag na-overcook mo yung pusit, tsak, matigas yan. Saktong oras nga lang dapat yung gagamitin natin. Naglagay na nga rin pala ako dito ng basting sauce. Tinimplahan ko lang yan ng sikretong ingredients ko. Huwag nyo nang alamin or kung gusto nyo alamin naman, paki-P M na lang ako. Pagkatapos nga ng tatlong minuto bawat side ay binaliktad ko na to. Dito pa lang talaga, sa usok pa lang, takam na takam na talaga ako.
Importante din talaga na from time to time ay talagang pinapahiran mo yan ng basting sauce na ginawa ko para hindi talaga mag-dry yung puset. Pagkaraan lang ng ilang minuto, abay eto na yung itsura ng puset. Oh, nahulog pa nga yung isa. Muntikan na. Pahiran ulit natin ito ng basting sauce hanggang sa uhunin na natin sila sa kahirapan. Ay, woo, one manong! Pagkaraan nga ng sampung minuto, ay luto na itong mga pusit na inihaw natin na first batch. Isusunod naman natin yung tatlong malalaki. Habang inihaw ko nga itong mga pusit, naalala ko ulit ng mga bata ako. Gustong gusto namin talaga kumain nun ng pusit, pero wala kaming pambili. Or kung bumibili man sila mama, siguro yung kalahating kilo pagkakasyahin na sa amin. Tapos, meron lang kaming tagtatlong slice ay masaya na kami. Busog na kami doon at tinitipid namin yung ulamin hanggang sa mabusog talaga kami at maubos namin yung kanin namin. Kaya nung lumaki ako, pangarap ko na lang maging isang pusit. Ay, one manong! Sa hirap ba naman talaga ng buhay ngayon, makakakain ka na talaga ng masarap pag may ekstrang pera ka. Pero sabi ko sa mga kasama ko, hindi dapat natin tinitipid sa pagkain. Magtipid na tayo sa ibang bagay, wag lang sa pagkain. Ay, one manong! At pagkatapos nga nung naluto na, ay syempre hihiwain ko yan. Delikado kasi pag buo-buo, baka mamaya merong hindi makatikim, mamaya may umiyak dyan. Pero habang inihiwa ko nga itong inihaw na pusit, ramdam na ramdam ko talaga yung lambot. Napaka-juicy. Syempre may palaman sa loob. Kahit yung palaman na lang sa loob niya, talagang ulam na. At habang naghihiwa nga ako dyan, yung mga bata sa likod ko ay talagang nagre-reklamo na. Sabi, pakibilisan ko na daw at sila'y gutom na gutom na. Sabi ko, konting oras na lang at matitikman nyo na ang walastik na pusit. At syempre pa, babanatan natin yung ulo. Pinaka-favorite ko yung mga galamay ng pusit. Malambot din kasi talaga yan. At nung natikman ko na nga ay naalala ko dati yung pinagtrabahuhan ko. Ganyan na ganyan yung lasa ng inihaw na pusit nila. Pero di ko pwedeng sabihin, baka mamaya malaman nila na yung recipe ko nakuha ko sa kanila. Mademanda pa ako. Nag-prepare na rin pala ako dyan ng sausawan. Pero kahit wala naman talaga yung sausawan na yan, ay solve na solve ka na talaga. Dahil nga, meron yung palaman. Ay, one manong! Medyo nililimitahan ko lang yung pagkain ko dyan kasi nakakahiya at may camera. Pero pagkatapos nung wala ng camera dyan, ay talagang bumanat naman na talaga ako. Nakakahiya lang kasi baka sabihin nila na matakaw ako. Tapos, isa pa talaga nagre-reduce ako sa rice. Pero sa totoo lang pagkatapos niyan, ay nag-take two pa ako ng rice. Hoo, patawarin, tataas na naman ang sugar natin dito. Pero ano tanong pa ba? Eh, ito lang naman yung may ko-content natin. Pagkain lang talaga dahil yun lang naman yung nagpapasaya sa atin. Ay, one manong!
At syempre pa, hindi pwedeng hindi sila kasama sa eksena. Tingnan mo nga yung pananabik nila. Hindi na nga nagbihes at naka-uniform pa talaga. Nung nalaman na inihaw na pusit yung ulam, abay agad na nilantakan. Dito nga pala kami kumain sa S M o sa silong ng mangga. Paano kasi napakainit sa loob ng bahay. O siya, hanggang dito na lang at maraming salamat mga kamanong.